Hello mga kapatid, masayang araw sa ating lahat. Ayan. So nandito tayo ngayon sa Cagayan de Oro Port, no, dito sa Macabalan Pier area. Uh, ang purpose natin mga kapatid, bakit nandito tayo? Dahil merong public viewing ng isang uh, bagong barko na nabili ng Philippine Navy, no, ng bansang Pilipinas. So pan latest na barko daw ito. Tapos inauthorize nila na mag-public viewing tayo. Oo, so exciting ito mga kapatid dahil makikita natin latest na barko ito made from Korea. So may mga advanced na mga gamit ito na pangdirigma. Meron na rin daw uh, missile ito. So mga kapatid, so exciting ito. Panoorin natin at bablog ko, papakita ko sa inyo. Alright. Exciting to mga kapatid, samahan niyo ako. Let's go. Yon mga kapatid, nandito na tayo sa warship ng Philippine Navy.
Ah.
Yun mga kapatid, yung uh, B R P Miguel Malvar. So hindi pa tayo umakyat ngayon, guys, hindi pa tayo umakyat. Uh, nandito pa tayo sa baba dahil uh, mag-orient pa. Hinantay pa yung iba. So ang proseso, no, kung papasok ka dito, siyempre doon sa gate, rehistro ka muna. Oo, tapos hindi ka basta-basta makapasok, kailangan makasakay ka ng kanilang shuttle bus papunta dito sa pier mismo. Oo. Tapos pagdating dito, bago ka umakyat dyan sa barko na yan, kailangan naka-login ka muna diyan. Oo. Tapos after login, ayan, uh, antayin muna natin, meron daw silang konting orientation. No, hintayin natin yung orientation bago tayo makapasok dyan sa taas. Alright.
So, sirs, ma'am, welcome aboard po sa B R P Miguel Malvar. Ako po yung Sir Villosa. Ako po yung tinatawag na First Lieutenant or yung deck officer po dito sa barko. Sige po, pasok lang po para po di po tayo ano, crowded.
Kainit.
So, ito po yung first stop natin. Ito po yung tinatawag natin na flight deck o yung paliparan po ng barko. Dito po tayo nagla-launch and nagre-recover ng ating mga naval helicopters, specifically yung AgustaWestland one five nine na anti-submarine helicopter po. So, uh, as an extension po ng barko, nagkakandak po tayo ng, ng aviation operations para po makomplement yung capabilities na meron po yung barko. So ito pong ano, yan po, uh, dito kami nagla-launch and nagre-recover ng helicopter. Kaya po namin mag-launch and mag-recover whether nasa, nakatali kami sa port, gaya po ngayon, or kahit nasa gitna po kami ng dagat. So yun po yun.
Ah.
Uh, kung di po kayo familiar sa itsura ni eh, ano, AgustaWestland one five nine, ah, uh, ito lang. Ito po yung itsura niya. So, anti-submarine helicopter po siya.
Anti, anti sa anti-submarine. So meron na tayo niyan sa Pilipinas.
Meron po, and recently po, kung makita niyo po sa page ng Philippine Navy, like niyo po pala by the way, is nag-fire po siya ng tinatawag natin na Spike and Lost Missile.
Yes.
So, yun po, uh, meron po siyang nilaunch na missile mula sa helicopter, and pwede po yung gamitin sa mga tinatawag natin na surface targets o yung mga floating na targets. Kung kunyari may kalaban na barko, pwede po niya yung gamitin yung Spike and Lost Missile niya. Sige po, may mga tanong po ba dito sa flight deck natin? Sige po, proceed po tayo dito sa ano, sa loob po.
Sir, sabihan nyo lang kami sa cellphone, sir, ha, kung hindi na pwede mag...
Opo, dito po sa ano, pag-akyat po natin sa barko, wala na pong video, pero dito sa flight deck, pwede po mag-picture.
Ah. Pwede pa.
Mamaya sa dulo, pagpasok natin sa hangar, pwede po ulit mag-picture. O, sa foxtail din, sa harapan po, dun sa main gun, pwede po mag-picture.
Pwede.
Sa loob po, dun sa pinakaloob po, bawal po tayo.
Bawal. Okay.
Sige po. So na lang po kayo sa akin.
Ano ulit yung range nito, sir? Ng
Uh, around sixteen kilometers po.
sixteen kilometers.
Ano sir, beyond visibility yun ng ano sir, surface sa ilalim.
Uh, generally po, opo. Kasi usually pag underway kami, um, pag naked eye lang hanggang sabihin natin at most ten nautical miles lang ang nakikita namin, dulo na ng horizon yun, maliit na lang talaga siya.
So sino nagko-confirm ng pag halimbawa mga long range targets?
Pag long range target, meron po tayo ano, mga radar sa taas po.
Oh, may mga radars.
Ah, na didetect niya yung impact ng ano.
Yes po. Or pwede po tayo magpalipad ng helicopter natin to visually identify po. Or yun din, uh, pwede rin tayo makipag-coordinate sa other floating assets. Ayun po yung ano, yung purpose ng kung bakit meron tayong ano, tinatawag na mga tactical data link. Kasi para kung ano yung information na nasasagap ng isang asset, nakukuha din namin.
Na ano ba sir, na Sa
Ah, uh, most of the time doon po kami nagkakandak ng exercises namin.
Gaano po kadalas yung ano yung mga ten, high tension na moment, sir? Kasi nakikita namin sa T V lang eh.
T V, yes.
Tapos yung
Tama, tama.
Ah, so far naman hindi. Ka- hindi naman, wala pa naman na-encounter na very ano, yung high tension.
Ah.
Normally ang na-experience pa lang dito is ano lang, yung mga nakikita sa balita, ano lang naman, shadowing lang naman.
Ah, okay, okay. Galing. Ito, good use of taxpayers' money to. Hindi yung mga yung flood control natin.
Tama, tama. Oo.
Ayan.
Sige po sir, ah, feel free to take pictures po dito sa Foxy.
Sir, to, sir, totoo po ba na may, may ano tayo, may missile na built?
Ah sir, wala lang po tayong video sa loob ng barko, sir.
Ay, sorry, sorry. Sorry, sir. Sorry, sir.
Kasi pag ganun tayo, three ang labas. Ganun po, ganun.
Ma'am, gawin yung ano to? Six, six, six.
Sir, pwede pa
Come on, pa-picture ka dira. Palit na ta.
Isa ra yung palit, ma'am? Isa ra? Kato na yung isa.
one fifty.
Kato.
Kanira oy.
Kato masyado man ito to.
Wala.
Ganana. Mga kapatid, nakapag-tour na tayo sa B R P Miguel Malvar. Hindi lang tayo pwedeng mag-video doon sa loob mismo ng barko. Oo. Ah, doon sa labas lang pwede. Ayan. Thank you so much mga kapatid. See you on my next video. Ingat po talaga. God bless everyone.